Sa tingin natin, napakasama. May pagsubok, na aksidente, o anumang bagay na tayo man sa akala natin ay tinabunan na tayo ng langit at lupa. Katulad ng apat na katangian nito, dapat tayo ay humakbang na merong pananampalataya. Katulad ng apat na ito, na hindi sila nanatili lang doon sa sitwasyon na sila ay nasa labas ng pintuan. Hindi nila sinabi na hanggang dito na lang. Instead, he never say die. Na dapat tayo pumunta doon. Doon din tayo dapat mga mananampalataya. Sabi mo sa iyong katabi, never say die.
Never say die.
Opo. No? Gagamitin tayo ng Diyos. Dahil yung pinakamasamang pangyayari o yung pinakapangit na pangyayari sa ating buhay ay yun ang gagamitin ng Diyos. Ang gagawin lang natin, dapat tayo ay humakbang na mayroong pananampalataya. Kung mananatili tayo dyan, wala tayong mapapala. Kung hindi tayo lalapit sa Panginoon, wala tayong magagawa. Kaya ginagamit ng Diyos yung mga bagay na ito para tayo ay lumapit sa Panginoon. Yung pinaka-worst thing na nangyari sa ating buhay ay ginagamit ng Diyos yun para tayo ay lalong lumapit sa Panginoon. Na dapat meron tayo ay humakbang na merong pananampalataya. Ang tulad ng apat na ketongin.